Sa J A A Kanto Branch, nakapasok na sina Gaku at Slur sa loob ng gusali. Pagkapasok pa lang nila, sinalubong agad sila ng mga security guards. Ngunit sa mabilis at walang pag-aalinlangang galaw ni Gaku, agad niyang na-neutralize ang dalawang sekyo. From here, ako na ang bahala, sabi ni Slur kay Gaku. Pinaalalahanan pa niya ito na nasa odd-numbered floors ang mga C R ng building, at pinag-ingat siya. Samantala, nabulabog na ang mga miyembro ng J A A. Nalaman na nilang may dalawang intruders na nakapasok sa headquarters. Halos hindi sila makapaniwala, may isa pang nagsabing, tanga ba sila para pasukin to? May ilang nagbiro at nagpataya pa kung anong department ang unang makakapatay sa mga sumalakay. Masyado nilang minamaliit ang mga intruders. Pero habang nagsasalita pa ang isa, sinasabing wala yan, hindi yan aabot ng third floor, biglang may katawan na tumilapon pataas sa kanilang floor. Si Gaku, nasa third floor na. Nataranta ang mga kolokoy at sabay-sabay na naglabas ng mga baril. Pero sa bilis ng galaw ni Gaku, nauna siyang umatake gamit ang kanyang mace, isang mabigat at matinding sandata. Isang mabilis na serye ng galaw, sabay-sabay niyang napatay ang mga kolokoy. Paglabas niya ng silid, sinalubong siya ng putok ng mga baril. Isa pa sa kanila ay halatang petiks lang, umiinom pa ng alak habang nagbibigay ng command sa kasamahan. Ngunit sa isang iglap, apat agad ang napugutan ng ulo ni Gaku. Biglang may umatake mula sa pader, isang napakalakas na suntok ang tumama kay Gaku, dahilan para siya ay tumilapon. Ang umatake ay isang lalaking may suot na mask at bakal ang mga kamay. Habang kinakausap ng lalaki ang lasenggero, agad umatake si Gaku gamit ang kanyang sandata na ngayoy may apoy. Tinusta niya ang lalaking may bakal na kamay, pagkatapos ay muling umatake, isang matinding hampas ng mace sa ulo ng maskman ang nagpatalsik dito hanggang sa kabilang gusali. Samantala, sa kabilang bahagi ng gusali, dumating na rin si Slur sa isang palapag gamit ang elevator. Pagbukas ng pinto, apat na lalaking armado agad ang bumungad sa kanya. Ngunit bago pa man makagalaw ang tatlo, bigla silang binaril ng lalaking nasa pinakahulihan. Nang mapatay niya na ang kasamahan niya, lumapit si Slur sa lalaki. Doon nalinawan na siya pala ay tao ni Slur, isang undercover agent na inilagay niya mismo sa loob ng J A A. Kasama mo ba si Gaku? Tanong ng spy habang umiinom. Sumagot ng oo si Slur, sabay sabing, buong taon kitang ginawang spy sa loob. Panahon na para simulan ang plano natin. Gagawin na ba natin? Tanong muli ng spy, na tila matagal nang hinihintay ang utos. Sinabi ni Slur sa isang malamig na boses, oo. Oras na para buwagin ang nabubulok na sistemang to. Magtatayo ako ng bagong plano para sa bagong mundo. Sa labas ng gusali, isang matandang lalaki na may dalang samurai ang unti-unting naglalakad papalapit. Tahimik ang paligid, ngunit bawat hakbang niya ay ramdam ang bigat at presensya ng isang bihasang mandirigma. Sa isang iglap, ala Zorro ang bilis ng galaw ng matanda.
Sa isang mabilis at eksaktong tagpas, agad niyang napaslang ang dalawang bantay sa labas ng gusali. Sa loob, biglang napatigil si Gaku. Naramdaman niya ang kakaibang presensya. May paparating, bulong niya sa sarili. Napatingin siya sa pasilyo, papalapit ang matanda. Delikado to. Seryosong sambit ni Gaku habang naghahanda sa laban. Agad siyang umatake, target ang ulo ng matanda. Ngunit laking gulat niya nang sinalo lang ito gamit ang hawakan ng espada, hindi pa man ito hinuhugot mula sa sheath. Nang tuluyang bunutin ng matanda ang kanyang espada, isang malupit na shockwave ang bumalot sa paligid. Sa isang iglap, lahat ng nasa paligid ay nahati, mga pader, kisame, at maging si Gaku ay tinamaan. Naputol ang tenga at daliri ni Gaku, at kasunod pa nito, nahati rin sa dalawa ang kanyang sandata. Dito pa lang niya napagtanto, hindi ordinaryong kalaban ang kaharap niya.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.
Naramdaman ni Slur ang matinding impact mula sa labas, isang alon ng enerhiya ang umalingawngaw sa buong gusali. Napatingin siya sa direksyon ng labas, at saglit na natigilan. Hindi ako nagkakamali, buhay pa rin siya, bulong ni Slur, buhay pa pala ang tinaguriang ghost ng J A A. Matigas ang tono niya, sabay sabing wala ng oras, kailangan na nating magmadali. Samantala, isang matinding entrance ang pinakita ni Sakamoto, parang isang superhero na biglang bumaba mula sa taas ng gusali. Sa muling pagkikita ng dati niyang kaibigan na si Slur, nagkatitigan ang dalawa. Buhay ka pa pala, malamig na sambit ni Sakamoto. Napangisi si Slur at tumugon, nakakadismaya naman. Isang matagal ko ng kaibigan. Mataba na ngayon. Napalingon si Shin, at sa pagkakita niya sa mukha ng lalaking yon, biglang nanlamig ang kanyang katawan. Nanlaki ang kanyang mga mata, kilala niya ang taong ito, at takot ang bumalot sa kanyang ekspresyon. Napatanong si Sakamoto, diretso ang tanong kay Slur. Bakit mo ako pinatawan ng bounty? Ano ba talaga ang pakay mo? Walang sagot, bigla na lang umeksena si Slur. Sa isang iglap, umatake siya at nasaksak si Sakamoto bago pa ito makaiwas ng husto. Kasabay nito, gumalaw din ang isa sa mga tauhan ni Slur, tumutok ng baril sa ulo ni Shin. Ngunit bago pa ito makaputok, sumaklolo si Apart, at gamit ang kanyang wire, hiniwa niya ang baril ng kalaban. Pero sa muli sana niyang pag-atake, biglang naputol ang kanyang kamay, isang mabilis at brutal na tira mula mismo kay Slur. Sa kabila ng lahat, nanatiling kalmado si Sakamoto. Hinila niya palayo si Shin at Apart sabay sigaw. Huwag na kayong makialam. Ako na bahala.
こんにちは。Please subscribe.
Unang kumilos si Sakamoto. Agad siyang umatake, pero sa isang iglap, nakaiwas si Slur, sobrang bilis ng galaw nito, at sa kasunod na iglap, nasira pa ang ballpen na hawak ni Sakamoto, isang paborito niyang improvised weapon. Ang may kagagawan? Si Slur mismo. Bago pa makabawi, muling nasugatan si Sakamoto sa mabilis at tusong atake ng dating kaibigan. Hindi na nakatiis si Shin, sumugod siya, punong-puno ng galit. Ngunit sa kabila ng damdamin niya, naiwasan lang din ito ni Slur ng madali. Agad na kumilos si Sakamoto, kinuha si Shin at apart, at inilayo mula sa gitna ng labanan. Huwag kayong makialam, matatag niyang sabi. Sa puntong ito, tumingin si Slur kay Sakamoto at sinabi. Oo, matagal ka nang tumigil sa pagiging assassin. Pero alam kong may ibubuga ka pa. Kaya halika, ibigay mo na ang buong lakas mo. Biglang nagbago ang aura ni Slur, mas madilim, mas mabigat. Sabay dagdag pa niya, alam kong may anak ka na, Sakamoto. Nag-iba rin ang ekspresyon ni Sakamoto. Sa isang saglit, ramdam ni Slur ang bigat ng presensya ng dati niyang kaibigan, isang killer instinct na matagal nang natutulog, pero hindi kailanman nawala. Nagbanggaan ang dalawa. Malalakas na suntok, sabay-sabay na galaw, halos hindi na makita ng mata ang bilis. Pareho silang sanay, parehong bihasa, at parehong walang atrasan. Ngunit bago pa tumama ang kanilang kamao sa isa't isa, biglang sumabog ang pader. Pumasok si Gaku, at maya-maya pa dumating din ang matandang may samurai sword. Mabilis na pinaputukan ng espy ang matanda, ngunit hindi ito natakot. Pagkatapos ng ilang putok, tinutukan ng espy sa ulo ang matanda, pero sa isang iglap, naputol ng matanda ang daliri nito at sinaksak siya sa leeg. Rumesponde agad si Gaku. Sa bilis ng kanyang paglapit, sinubukan niyang tamaan ang matanda, pero nahiwa rin ang kamay niya, isang hiwa na halos hindi niya nakita. Hindi pa rin sumuko si Gaku. Muling umatake, ngunit biglang hinila siya ni Slur palayo, may paparating na special attack mula sa matanda. Ayaw ni Sakamoto na makaalis sila. Humabol siya, at muling nagpalitan ng matitinding atake sila ni Slur. Ngunit habang papalapit ang matanda para tapusin si Slur, biglang sumabog ang katawan ng espy. Isang malakas na pagsabog ang pumigil sa lahat ng galaw. Kumalat ang usok at dugo sa paligid. Sa huling sandali, nagkatitigan sina Sakamoto at Slur. Tahimik. Matindi ang tensyon. Nagpalitan sila ng tingin, hindi lang galit ang naroon, kundi kasaysayan at bigat ng nakaraan. May sinabi si Slur kay Sakamoto at ngumiti ito. At sa dulo, umalis na ang dalawa, si Slur at si Gaku, iniwan ang battlefield habang nasa kalagitnaan ng pagkawasak.
Ilang araw matapos ang insidente sa J A A, makikita si Sakamoto na nagpapagaling sa ospital. Tahimik ang paligid, pero sa labas ng kanyang silid, naroon si Shin, nakatayo, hindi makapasok. Hawak-hawak niya ang isang supot ng mga prutas, pero halatang mabigat ang iniisip. Hindi pa rin siya makarecover sa mga nangyari noong laban. Sa kanyang isipan, paulit-ulit ang tanong, ako ba ang dahilan kung bakit hindi nakalaban si Sakamoto ng buong lakas? Dumating sina Nagumo at Hyo, kapwa nakasuot ng civilian clothes, pero may dalang presensya na parang laging handang makipaglaban. Pumasok sila sa silid ni Sakamoto at agad siyang kinumusta. Kamusta pakiramdam mo? Tanong ni Nagumo. Okay lang. Hindi naman malalim, sagot ni Sakamoto habang nakaupo. Napunta ang usapan sa enkwentro nila kay Slur. Grabe, nagharap kayo. Anong nangyari? Tanong ni Hyo, seryoso. Dito, sinabi ni Sakamoto ang totoo. Si Slur siya si Uzuki, dating kaklase natin sa J A A. Nanlaki ang mata ni Nagumo nang marinig ang pangalan. Uzuki, bulong ni Hyo. Pero bakit ngayon ko lang siya narinig? Kung isa siyang top-class hitman, dapat matagal ko na siyang alam. Ang mga kilala ko lang ay kayong tatlo, ikaw, si Nagumo, at si Akao. Napabuntong hininga si Sakamoto. Alam na natin kung sino siya. Kaya dapat tayo na ang kumilos. Papunta na sana sa pinto sina Nagumo at Hyo, pero biglang nagsalita si Sakamoto. Sandali lang. May kailangan pa akong marinig mula sa inyo. Nagpatuloy siya, wala nang libre ngayon. Sabihin niyo muna kung anong alam ng The Order tungkol kay Slur. Biglang tumalon si Hyo sa kama ni Sakamoto at nasira ito sa impact. Ganito lang kasimple, sabi niya. Hindi tayo nagtatrabaho ng magkakasama. At isa pa, retired ka na. May pamilya ka na. Kung makikialam ka pa, paano na lang sila kung mamatay ka? Tahimik si Sakamoto pero buo ang kanyang sagot. Hindi ako mamamatay, at wag mong i-assume na mapapatay ako. Biglang sinuntok ni Hyo si Sakamoto, isang napakalakas na tama na tumagos sa ilang pader ng ospital. Kumalabog si Sakamoto sa huli pero agad ring tumayo. Pero kung mangyari man yon, dagdag ni Sakamoto, bilang isang tatay, may mga oras na hindi ka pwedeng umatras. Gusto kong protektahan ang mga taong mahalaga sa akin gamit ang sarili kong mga kamay. Biglang sumugod si Shin mula sa gilid at gamit ang isang trick, na magnet nila si Hyo gamit ang M R I machine sa ospital. Kumapit si Hyo sa bakal habang umiikot ang makina. Seryoso si Sakamoto. Lumapit siya at muling nakiusap. Bigyan mo ako ng impormasyon tungkol kay Slur. Hindi lang to laban, gusto kong protektahan ang pamilya ko.
Sa isipan ni Hyo, hindi ko akalain. Darating ang araw na si Sakamoto mismo ang hihingi ng tulong sa akin. Sa bigat ng narinig niya, nagbigay ng impormasyon si Hyo. At sa dulo, iniwan nila si Hyo sa kwarto, nakangiti, habang si Hyo ay nakadikit pa rin sa M R I. Sa rooftop, naroon si Shin, bitbit pa rin ang supot ng prutas. Tahimik siya, hindi makatingin ng diretsyo kay Sakamoto. Kaya siya na ang naunang nagsalita. Hindi mo pa rin ako mabisita ng diretsahan? Napayuko si Shin. Hindi ko kasi alam kung dapat ko bang ihatid to. Pakiramdam ko ako yung dahilan kung bakit hindi ka nakalaban ng buo noong huli. Tahimik si Sakamoto saglit. Totoo. Noong binanggit ni Slur ang pangalan ng anak ko, konti na lang, mawawala na ako sa kontrol. Pero, dagdag ni Sakamoto, nung sumigaw ka, doon ako natauhan. Bumalik ako sa sarili ko dahil sa'yo. Natigilan si Shin. Lumuwag ang kanyang damdamin, pero bago siya makasagot, nauna na ulit si Sakamoto. Kaya wag mong isipin na wala kang ambag. Lagi mo akong natutulungan, Shin, at inaamin ko, umaasa rin ako sa'yo.